Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Mapagpalang araw po sa lahat. At sana sa aking mga binibitawang pag-aaral at pagtuturo sa mga pasyente na lumalapit po sa akin, tulad po ng aking nababanggit, ang panggagamot ay hindi po inaaral. Ito po'y kaloob ng Poong Maykapal sa mga taong kanyang napipili at napipisil na kung tawagin. Meron po akong isang isi-share sa aking mga member na lumalapit po sa akin at nagpapagamot. Ang lahat po ng aking ginagawa ay may patakaran, alituntunin ng Diyos para sa tao. Yun po yung alituntunin, yun po yung utos ng Diyos. Yun po yung rules and regulation ng ating Panginoong Jesucristo, no? Yun po yung pinakamataas na antas ng pagsunod ng tao sa Diyos. No po. Ako po ay isang manggagamot, pero ang lahat po ng aking panggagamot ay nakasalalay sa kagustuhan ng ating Amang nasa langit, ng ating Panginoong Jesucristo, ganun din ang mga Espiritong Banal. Meron po sa akin nagtatanong, sino raw ba yung mga banal na espiritu? Mga kapatid, wala po tayong pilosopohan, ha? Ang mga banal na espiritu ay kilalang kilala ng mga Katoliko. Katoliko, saradong Katoliko. Na madalas na napapansin ng ibang religion. Anyway, hindi po lahat ng pagkakataon ay religion ang ating pag-usapan. Ito pong ating pag-usapan po ay yung pong ating pananampalataya na may gawa na kahit ano pang uri kang religion meron sa iyong buhay, ay hindi po doon nakasalalay ang ating kagalingan. Tatandaan po natin, ang tao ang siyang nagpaplano, pero ang approval, tinatawag natin, o kapamahalaan ay nasa Diyos. No? Ibig sabihin po, mga kapatid, mga pasyente ko, pag kayo ay humiling sa akin ng kagalingan, ng mga pampaswerte o ng mga panibugho na inyong hinihiling sa akin, ay hindi po ako ang mag-a-approve niyan. Tanging po ang Diyos. Kung tayo po'y binigyan ng Diyos ng kapamahalaan na manggamot, parang sinasabi natin sa Kawikaan, ang Diyos ang siyang Nagbibigay patnubay o nagbibigay din po ng kapamahalaan o approval ng ating mga kahilingan. O tayo nagpaplano sa ating buhay, pero batid ng Diyos kung ano ang iyong puso, kung totoo ba ang mga sinasabi, totoo ba ang kalooban mo. Kaya siya po ang may kapamahalaan mag-approve nito, hindi po ang manggagamot. Kung ang iyong pong nilapit ay naapruban at inayunan ng ating Panginoong Hesukristo, yan po ay ating pasalamatan. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Sana'y maunawaan niyo po ang aking aral na ito sa araw na ito. Maraming po salamat.